Hello guys! So for today's video nga, i-share natin sa inyo ang aming experience sa pagbili ng kilgrass o pamatay ng damo. So sinunod nga namin yung mga nakalagay sa produkto kung paano ito i-apply para mabisa at mamatay talaga ang damo. At ito nga guys, naghintay kami ng result after 2 days pero sa kasamang palad nga ay walang nangyaring pagbabago. Kahit yung mga maliliit na klase ng damo ay hindi namatay o hindi man lang natuyo kahit konti. So ang ginawa namin guys, dahil medyo natagalan nga ang paggamit namin ito dahil umuulan dito, lumampas na siya sa guarantee period which is 7 days. So within 7 days kasi dapat matest na yung product at ma-report na ito sa Shopee kung kailangan siyang refund or i-return yung product. So ang ginawa ko, kinausap ko yung ating customer service at nag-send ako sa kanilang video. In-explain ko rin kung ano nangyari, bakit natagalan. At meron nga silang tinatawag na one time courtesy at ito nga nag-email sila at naibalik na nga sa akin ang perang pinabili ko ng kilikras.